Uh, hello po, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay twenty-four ng Oktubre dos mil twenty-five anyo at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas sais dose ng umaga. Araw po ngayon ng Biyernes. Mga kababayan, mga minamahal, at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa mainit na balita. <laughs> Opo, kahapon nung pagkatapos ko nag-vlog, naglabasan na itong balita na si Joel Villanueva pala ay yung dismissal order o yung yung desisyon ni Conchita Carpio Morales ay ni-reverse pala ni Samuel Martires after three years. Iyan po ang mainit na balita ngayon. Bakit nilihim ang dismissal ng kaso ni Joel Villanueva ni Samuel Martires? Bakit, bakit nilihim nila? Iyan po ang kwan eh. Iyan po ang mainit na balita ngayon eh. Dinismiss na daw. Pero kaninang umaga, pagkagising ko, mga alas singko, pinakinggan ko yung tinatalakay ni Ka Enzo, si Enzo Recto. Uh, iba yung, yung case number na pinakita. Niluloko tayo ni ni Eddie Villanueva, ah, ni, Kwan, ni, ni Joel Villanueva. Niluloko tayo ah, kasi yung case niya ay administrative. Pero yung ipinakita niya ay criminal case. Yan po ano. Pero nga, hindi ko tatalakayin yan dito. Uh, sinabi ko na lang sa inyo na ayan nga ano, ang tatalakayin ko po dito, bakit inilihim nila? Bakit hindi nila sinabi sa media? Ayan po ano, ay ang palusot naman nito ni Samuel Martires, hindi raw niya obligasyon. Ayan po, hindi ba? O, hindi niya obligasyon na ipakita sa media yung desisyon niya. Ay bakit? Yan ang tanong ngayon. Bakit sinasabi niya na hindi niya obligasyon at bakit inilihim nila?
Ngayon lang nila sinabi, mga kababayan, mga minamahal, noong pupuntahan na ni Remulla yung Senado. Pupuntahan niya at sasabihan niya na i-implement nyo na yan, yung rekomendasyon ni Conchita Carpio Morales. Ay yung pala, ni-reverse na ni Samuel Martires. Ni-reverse na. Ngayon ay sabi ng mga ibang abogado, ay bakit hindi nyo pinaalam? O, yung ibang abogado, ang sabi nila, ay paano kung may interesado dyan? Kung may interesado na na mag-file naman kanya ng motion for recommendation. O, adi wala kasi nga nilihim po eh. Tama naman yung mga abogado eh. Hindi ba? Dapat pinaalam sa publiko at kung may mga interesadong tao o grupo ng mga tao na ipipetisyon nila, ay tika muna, Martires. O bakit? Ayun na nga eh, hindi pa natin alam ano ang rason ni Martires eh. Yan ang problema dyan eh. O, bakit niya dinismiss? Narinig ko nung isang araw, ang sabi ni Martires ay isa sa reason niya ay piki daw yung pirma ni Joel Villanueva. <laughs> Kalukuhan na po yan. Sino ba nagsabi na piki ang pirma ni Joel Villanueva? Hindi ba si Joel? Ay di dapat i-produce niya sino yung pumirma, kung janitor man yan o cleaner o sekretary niya dyan, pinirma yung pangalan niya, ay ibilanggo yun. Hindi ba? Pero doubt ako dyan. Doubt po ako dyan. At saka kukuha siya ng dalawang testigo na sabihin, yan ang pumirma, yung sekretarya niya. Ganun ah. Hindi pwede kasi nasasabi lang na piki yung pirma ko, ay sasabihin ni Martires naman na ay piki ang pirma eh. Patunayan niya ah. Pero palagay ko, hindi na dapat patunayan niya eh. Bakit? Wala naman yan sa kaso eh. Hindi naman yun ang kaso eh. Ang kaso ay naglustay siya ng mga pera, <laughs> hindi ba? O, kinobra nila. Ay aywan ko kung ilang beses nilang kinukobra yan. Kung tatlong beses o limang beses, lahat ba nun ay piniki? Imposible yan. Hindi ba? Lahat ba ng kobra nila ay Pinipiki nung sino mang tao at saka sino nga yung tao na pumirma eh. Oh, baka siya din yang pumirma yan eh. Pero iniba lang niya ang pirma niya eh. Oh. Kasi kung ikaw po ang pagador, kung ikaw ay nagbabayad, siyempre, yung mag-receive ng payment in your presence, hindi ba? O, papipirmahin mo yun. O, ganun po eh. Kung pagador ka, hindi ba? Nakikita mo sino ang pumipirma. At kung minsan ay sinusulat pa yung date na na-receive niya. Ay bakit ganyan? Da- dapat ipakita nila yung tao na pumirma, yung namiki. Ay pero hindi po yan ang topic natin na nalilito lang po tayo ano. Actually, <laughs> sana mga kababayan, ang topic ko ngayon sana ay yung kwan eh, yung pero mas mabigat kasi ito eh. Yung topic ko sana ngayon ay yung ang unang kaso ng mga tao ay sexual immorality. Opo. Yun sanang tatalakayin ko pero ito na muna. Bago yung mga plunder na yan, bago yung mga pagnanakaw na yan, bago yung mga pagpatay na yan, ang unang kaso po talaga ay un- unfaithfulness o yung sexual immorality. Opo. Nasa kwan po yan. Extra, extra biblical source po. Opo. <laughs> Pero hindi ko matalakay ngayon kasi nga dito muna ako. Ang tatalakayin ko po ngayon ay bakit nila inilihim. Ang Biblia po ang sasagot dyan. Opo. Biblia ang sasagot. Bakit nila inilihim? Ito, John three, verse nineteen hanggang twenty-one. Babasahin ko lang po ano at ipapaliwanag ko. And this is the condemnation, sabi po ni Jesus Christ. And this is the verdict sa iba eh. And this is the verdict, that the light has come into the world, and man loved darkness rather than light. Sino po yung light na pumunta rito? Si Jesus Christ po ito, no? That the light has come into the world, and men love darkness rather than light, because their deeds were evil. Ayan po. Bakit itinatago nila? Wala po akong kaduda-duda kasi evil yung ginagawa nila. Bakit hindi siya nag-press conference noon, si Joel, nung nagdesisyon si Martires na malaya na ako, o kaya ay dinismiss na lahat yan, o kaya ay wala na akong kaso. O, dapat nag-press conference siya. Pati ito si Martires. O, Because their deeds were evil. Ayan po. Bakit hindi sila nag-press conference? Bakit hindi nila pinaalam? Bakit nilihim nila sa mga tao? For everyone practicing evil hates the light and does not come to the light, let not his deeds should be exposed. But he who does the truth comes to the light, that his deeds may be clearly seen, that they have uh, that they have done have been done in God. Ayan po, ano? Ang tinatalakay po dito ni Jesus Christ, remember si Jesus Christ po nagsalita na to, kaya ayaw lumabas sa ilaw o sa liwanag ng mga tao kasi alam nila their deeds were evil. Ayan po. Evil yung ginagawa nila. At yung nga ang sabi ng abogado, bakit hindi nyo pinasa publiko yan? Kasi kung may mag-complain, kung may interesado dyan sa kaso ni Joel Villanueva, hindi ba? May kaso yan, ay ma, ma, magpapile ng motion for reconsideration. Oh, hindi ba? Ay nilihim nila eh. Ay ngayon wala na. At saka isa pa, bakit ang tagal? Ang alam ko yan kung nag-motion man siya, sakop pa yan ni Morales noon. Opo. twenty eighteen ata eh. Nagpalitan yan dalawa eh. Si Morales at saka si Kwan eh. twenty eighteen ay twenty sixteen. Ay di ilang taon yan. Halos dalawang taon. Hindi ba? O. Aywan ko lang kung nag-file siya ng si Joel Villanueva ng motion for reconsideration ay pero palagay ko eh expire na eh. Kung nag-file siya noong twenty eighteen, hindi ko alam. Ay pero yan nga ano, hindi na tayo pwede magkamali dyan. They do not want to come to light because their deeds were evil. Ayan po ano, basahin ko lang ulit ano. And this is the verdict, that the light has come into the world, and men love darkness rather than light because their deeds were evil. Paano mong kukontrahin yan, Morales? At saka Joel Villanueva, kontrahin nyo yan. Hindi ba? Bakit ayaw nyong ipakita sa tao? Bakit inilihim nyo? Hindi ba? Oh, ay because your deeds were evil. Oh, ayan po, wala nang, wala nang paligoy-ligoy po yan. Kasi nga ito, salita po ng Panginoon ito, eh, totoo po ito. Oh.
Psalms one verse one and two. Blessed is the man who walk not in the counsel of the ungodly. Ayan po ano, blessed daw yung ganong tao. Yung tao na hindi sumasama o sa mga panukala ng mga ungodly. Yan nga mga wicked people, hindi siya sumasama o hindi siya walk ay, adi, hindi siya sumasama o sa mga panukala, counsel, hindi ba? Mga rekomendasyon ng mga ungodly. Blessed daw yun. O. At saka, nor stand in the path of the sinners. O hindi siya tumatayo doon sa mga dinadaanan, hindi ba? May mga dinadaanan yan eh. Yung mga wicked people na yan eh. O hindi siya tumatayo doon. Iniiwasan niya siguro. Nor sit on the seat of the scornful. O hindi siya umuupo doon sa mga upuan ng mga wicked. Ayan po, hindi ba? O, blessed daw yan. But his delight is in the law of the Lord. And his law, he meditates day and night. Yan po, bless yung mga ganyan mga tao. Ay ano ba ang ginagawa nitong dalawa, hindi ba? Nililihim nila, ay gawa na po ng masama yan. Gusto nilang ilihim para, just imagine, hindi ba? Ang tagal na, hindi ba? Ngayon lang nating nalaman na mayroon palang ganun ginawa si Martires. Pero mali pa eh. Dahil yung pinakita ni ni, Eddie, ni, ni Joel Villanueva ay criminal case na check ni Attorney Tomotorgo. Pinaglululoko mo, pinaglululoko ni Joel ang mga tao. Oh. Aywan ko lang kung maraming makapansin yan. Napansin kasi abogado po eh, si Attorney Tomotorgo eh. Kaya yun ang sinabi niya. Napansin niya, hindi ba? Ayan nga. Alam niyo po, ang abogado eh, sulyapal lang yan. Alam na kung mali yan eh. Opo. Oh, mabibilis po sila kasi sanay sila dyan eh. Inaral po nila yan eh. Oh. Samantala yung ordinaryong tao na hindi natin inaral yan, ay pag nakita na dismissal na yan o clearance na yan, ay yun na nga, hindi ba? <laughs> Oh, ay hindi natin alam ano ba yung kaso na kiniklear. Ayan po ano. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at sana ay may natutunan tayo at dalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig ay magkaroon tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.